Gaano nga ba kayaman si Nora Aunor? Isang sulyap sa buhay, tagumpay, at pamana ng superstar ng bayan. Siya ang kinikilalang superstar ng Pilipinas. Mula sa simpleng pamumuhay at pagtitinda ng tubig sa riles, si Nora Aunor ngayon ay isa na sa pinakakilalang mukha sa industriya. Taglay ang di mabilang na parangal, milyong talent fee, at hindi matatawarang contribution sa sining at pelikula. Ngunit sa likod ng ningning ng entablado at camera, maraming curious. Ano nga ba ang tunay na lawak ng kanyang kayamanan? Sa artikulong ito, sisilipin natin ang yaman at legacy ni Ate Guy batay sa mga mapagkakatiwalaang sources mula sa mga pelikula, teleserye, awards at investment na kanyang naipundar. Kung gusto mong malaman kung gaano kalayo ang narating ng superstar, tara't tuklasin natin. Si Nora Cabaltera Villamayor, na mas kilala natin bilang Nora Aunor, ay ipinanganak noong Mayo dalawampu't isa, isang libo siyam na raan limampu't tatlo sa Iriga, Camarines Sur. Lumaki siya sa isang pamilyang salat sa yaman. Ang kanyang ina ay naglalaba, habang ang ama ay isang karaniwang manggagawa. Bata pa lamang ay nahasa na siya sa pagkanta habang naglalako ng tubig sa istasyon ng tren. Taong isang libo siyam na raan animnapu't pito nang simulan niyang baguhin ang kanyang kapalaran nang magwagi siya sa Tawag ng Tanghalan. Hindi man siya pasok sa pamantayan ng kagandahan sa showbiz noon, pinatunayan ni Nora na talent at damdamin ang tunay na puhunan, kaya't binansagan siyang The Philippine Superstar. Mula noon, hindi na siya tumigil sa paggawa ng makabuluhang pelikula, teleserye, at concerts. Ayon sa ilang celebrity finance sites, tinatayang nasa isang daang milyong piso hanggang isang daan limampung milyong piso ang kanyang yaman, bunga ng higit limampung taong pagsisikap sa industriya. Simula dekada pitumpu hanggang siyamnapu, si Ate Guy ay isa sa mga artista na may pinakamataas na talent fee. Umaabot ng anim na diferensya kada pelikula. May ulat ding nagmamay-ari siya ng mga bahay sa Lungsod Quezon at iba pang investments. Sa Amerika, hindi rin matatawaran ang kanyang fanbase, kaya't tumatabo rin siya roon bilang concert performer at endorser. Hindi biro ang naiambag ni Nora sa pelikula. Mahigit isang daan at pitumpu ang nagawa niya. Isa sa pinakatanyag ay ang Himala, isang libo siyam na raan walumput dalawa, na itinuturing na obra ng Philippine cinema at kinilala sa buong mundo. Kasama rin sa kanyang mga mahuhusay na pelikula ang Tatlong Taong Walang Diyos, Bona, Flor Contemplacion Story, Minsan, Isang Gamo-Gamo. Hindi rin nagpahuli sa T V si Nora, sa mga palabas tulad ng Bituin, taong dalawang libo't dalawa, at Sa Ngalan ng Ina, taong dalawang libo't labing isa, pinamalas niya ang husay na walang kupas.
Siya ang pinakanapaparangalan sa kasaysayan ng Philippine entertainment. Ilan sa kanyang mga natanggap: Walong FAMAS Best Actress Awards, International Awards mula sa Cairo, Brussels, Venice, at Asia Pacific, Gawad Urian, M M F F, P M P C Star Awards, Pambansang Alagad ng Sining, twenty twenty-two para sa pelikula at broadcast arts. Hindi lang artista si Nora Aunor, isa siyang simbolo ng sining at tagumpay. Pinatunayan niyang kahit walang mestisang itsura, pwedeng maging reyna ng showbiz. Maraming batikang aktres ang umaamin na siya ang kanilang inspirasyon. Vilma Santos, Cherry Pie Picache, Jaclyn Jose, Eugene Domingo, Meryll Soriano, sa mga paaralan ng pelikula, gamit pa rin bilang modelo ng husay ang kanyang mga eksena. Ngayong namaalam na si Nora Aunor, mas naging malinaw kung gaano siya kahalaga. Hindi lang siya isang artista, isa siyang pambansang yaman. Bagamat tahimik sa social media at malayo sa marangyang pamumuhay, si Nora ay sagad sa yaman ng talento, dedikasyon at pagmamahal ng sambayanan. Kung tatanungin natin, gaano nga ba kayaman si Nora Aunor? Ang sagot, mas higit pa sa kayang sukatin ng anumang halaga.